Yung mami at daddy mo na aksidente na hospital.
Ha?
Ano ba ang kanilang kalagayan?
Saan po ba? Saan? Daddy! Mami! Daddy! Bakit nandito ka? Ha? Ikaw ang may kasalanan kung bakit namatay sila. Kung hindi ka nagpa-late-late ang uwi, hindi sila maaksidente. Kasalanan mo to, Jenny! Kasalanan mo! Lumayas ka dito! Lumayas ka! Lumayas ka dito! Hindi ako makita magmumukha mo, Jenny! Lumayas ka!
Simula noon, nagbago na ang pakikitungo ni Erika kay Jenny.
Mas ka dyan, mabibidyo ka.
Bayad, kuya.
Oh, ano ba?
Pwede ka na nga.
Sinasaktan mo ko. Ano ba?
Nainis talaga ako sa kapatid ko.
O mga kwan, babagan sa balibot natin mamaya.
Nainis ako.
Saan nga ba?
Para sa nangyari sa kapatid mo?
Ha?
Eh kasi papasok lang ako, pinapakailaman pa ako.
Tara.
Eh di ba nakakabwisit yung ganun? Eh sana...
Kaya mo na.
Eh di sana nasama na lang sa pati namatay. Para wala nangingialam sa akin.
Hayaan mo na. Ala, huwag mong ganunin.
Kaya mo sila. Kaya mo siya.
Eh kasi nainis talaga ako.
Oo nga.
Ay nako, kahit siya pa natitira, okay lang sa akin mawala siya.
Grabe ka naman.
Ay nako, okay lang yun.
Siya mo na alipusta.
Nakakainis kasi talaga, nainis na ako. Ayan, pagkain. Jenny! Bakit wala tayong pagkain? Eh di ba sabi ko uwi ako?
Ate, sorry, hindi ko kasi alam na uuwi ka ngayon eh.
Ano ba yan?
Akala ko sa barkada.
Tanga-tanga mo naman kasi. Barkada!
Sorry ate, hindi ko kasi alam talaga.
Hindi, sinasadya mo wala akong pagkain. Tanga-tanga mo talaga eh. Tanga-tanga mo.
Ate, akala ko kasi sa barkada ka
Hindi, hindi, hindi. Sinasadya mo talaga na wala akong pagkain dito.
O, anong ginagawa mo dyan?
Wala tita, nagpapahangin lang ako.
Umiiyak ka na naman eh.
Hindi po. Okay lang ako.
Tita, paano kaya kung hindi namatay yung inay at itay? Siguro, ang saya-saya ni ate, no? Siguro hindi niya ako sinisisi sa pagkamatay nila inay at tatay.
Oo nga.
Sana kaya ko lang ibalik yung nakaraan. Para hindi ko na nakikita yung ate ng ganyan. Miss na miss ko na kasi ang ate eh. Miss na miss ko na yung mga pagtatanggol niya sa akin.
Okay lang.
Sana kaya ko lang ibalik. Sana hindi sinisisi ko ni ate ngayon. Sana masaya kami. Tita, ang sakit-sakit kasi. Good morning, ate. Ayan, pinaghain kita ng makakain mo. Oh. Kumain ka na.
Maganda sa umaga. Gusto nga dyan?
Ate, sige. Ang dami na namang absent. Ilan na naman kayo, tapos yung iba late pa. Sarina Grace Evangelista. Mayan Castro.
Present.
Patrick John Artelesa.
Present!
Jimmy Gaspar.
Sir!
Oh, bakit hindi ka na naman naka-uniform, Gaspar?
Sir, eh naman siya yung polo ko eh.
Ayan eh. Hindi ka kasi naglalaba.
Ikaw kasi, maglalaba ka. Gusto mo paglalaba kita?
Class, yung lesson natin today is one, ito. Ito gagawin ninyo. Draw the following fraction.
O, one ka.
Alam niyo na ba yung kung paano yung mga fraction?
O, yes, sir.
Sir, sige.
Kaya yan.
Yes, po.
Easy lang yan.
Good morning, sir.
Easy lang ba yan?
Sorry I'm late.
Good morning. O, bakit late ka na naman, Miss Jenny ko?
Pasensya na po, nabilis po kasi ako ng gising.
Susunod ah, di ba yung mga may rules and regulations tayo dito sa school? Pag 3 consecutive absent, kick out na.
Yes, sir.
Assignment.
Yes, sir.
Bukas, magdala kayo ng mga materials nyo para dun sa gagawin nyo dun sa...
Miniature, sir?
Hindi, gagawa kasi kayo ng art bukas.
Ito ba yun?
So magdala kayo ng mga pangkulay, lapis, saka ruler.
Sige, sir. Dadala ko crayon.
Sige, huwag Sige, huwag niyong kakalimutan na.
Sir, sige.
Opo.
Okay, sir.
Sir, sige.
Sige. Hanggang sa na kayo mga bata.
Goodbye, sir.
Bye, sir.
Bye, sir.
Bye-bye.
Oo nga, siguro dahil na naman yan sa kapatid mo.
Morning, sir.
Hindi, na-late lang talaga ako ng gising kanina.
Bakla na to.
Ang pakialam ko sa'yo. Wala kang kwenta.
Sa'yo, bakla.
Nga pala, yung binigay na assignment natin ni sir, nagawa niyo na ba? Sorry kung ngayon na ako dumating, ang dami kasing ginagawa eh.
Okay lang, kararating ko lang din naman eh. Ano ba ang pinagsadya mo? Kaya pinatawag mo ako?
Gusto ko sana sabihin na sana ito na yung huli natin pagkikita.
Na, bakit?
Hindi na tayo pwedeng magkita pa. Ang ate ko gusto ka.
Hindi.
Hindi na natin pwedeng ipagpatuloy kung ano man ang meron tayo.
Mahal kita, mas mahal kita kaysa ate mo. Pakiusap.
Wag.
Wag, ayoko, ayoko.
Ayoko.